One-way traffic scheme mahigpit na ipinapatupad patungo sa mga sementeryo sa La Trinidad, Benguet. Si Ala Sungduan sa detalye live. Ala?
Dayan, maayos ang daloy ng trapiko papunta sa mga sementeryo ng La Trinidad Benguet. Ito'y bunsod na rin sa mga ipinapatupad na one-way traffic scheme kung saan isa dito ang daan patungo dito sa Buyagan Public Cemetery. Alam mo, Dayan, dito sa Barangay Buyagan, matatagpuan ang tatlong magkakasunod na sementeryo. Ay kay dating Benguet Board Member Robert Namoro na nagsilbi ring punong barangay dito na mahigit sampung taon, makasaysayan din ang kwento ng mga ito. Itong lupa ng Veterans Memorial Park at Buyagan Public Cemetery ay donasyon ng pamilya Galwan, partikular si Lolo Wagnel Galwan. Makasaysayan naman ang Veterans Memorial Park dahil sa ang kaunaan ng inilibing doon ay si dating Benguet Governor Bado Dangwa. Maganda rin ang tanawin dito, kita mo naman dahil tanaw ang La Trinidad Valley at bulbunduking bahagi ng bayan. Samantala, bago pa mag alas sais ng umaga ay nakadeploy na ang mga kapulisan dito, maging ang mga volunteer groups upang matiyak ang maayos at payapang undas. At sa puntong ito, Dayan, makakasama natin ang La Trinidad Police Chief natin, si Police Major Leonard Danasen, upang alamin natin ang mga kaganapan dito ngayon. Hello, Major Danasen.
Hello, good morning.
Uh, ilan po ang nasa nating uh, bisita po dito sa ating uh, mga sementeryo ngayon?
Oo, dito sa La Trinidad, dahil meron tayong nine na sementeryo, inaasahan natin ang mga humigit kumulang three thousand na mga bibisita sa kanilang mga namatay.
Mm-mm. Ito po ba'y uh, mas maliit kumpara po sa uh, last year?
Ah, ngayon, ah, last year kasi meron tayong ino-observe pa na mga standard protocols. So, hindi naman siguro ganun kaliit ngayon, pero dahil bago pa mag-election noong November thirty, ah, marami na ring pumunta dito. So, inaasahan pa rin natin yung mga pupunta pero hindi na ganun karami.
Mm-hmm. Alam mo, Dayan, alas otso pa magbubukas sa mga sementeryo dito kung kaya't wala pa tayong masyado nakikita mga bumibisita. Uh, pero uh, Major, tell me more about yung mga, mga dapat uh, gawin po ng ating bibisita rito. May mga pinagbabawal ba?
Oo, dahil meron tayong mga nakabantay ng kapulisan sa mga gate ng mga sementeryo, huwag tayong magdadala ng mga deadly weapons dahil bawal yon. Huwag din tayong magdala ng mga intoxicating liquor o yung mga alak. Huwag din tayong magdala ng ano ng uh, videoke dahil uh, pinagbabawal din yon dito sa sementeryo. Uh, yung mga flammable materials, hindi rin po yon pwede na ipasok sa ating mga sementeryo.
Okay, one more question, Major Danasen. Ano po yung greatest challenge nyo ngayon sa tungkulin nyo ngayong undas?
Oo. Yung uh, greatest challenge ng mga kapulisan ngayon, alam naman nating lahat, Uh, katatapos lang ng uh, eleksyon. So yung mga tropa natin na na-deploy sa mga sementeryo natin ngayon ay kagagaling din lang sa election duty. So uh, although pagod ang mga yan, pero kinakaya natin para maibigay natin ang serbisyo na kailangan ng mga mamamayan ng La Trinidad. At isa pa, nagpapasalamat tayo sa very big support ng La Trinidad L G U sa ating kapulisan.
Maraming maraming salamat po, Major Danasen, sa pagpapaunlak nyo na ma-interview po namin kayo. Alam nyo, Dayan, bukod nga dito sa sementeryo, abala din ang ating kapulisan sa pagbabantay sa mga tourist destinations. Alam nyo naman na ine-expect nila na maraming turista ang darating ngayong undas at syempre ngayong weekend. Yan muna ang latest dito ngayon, live mula dito sa bayan ng La Trinidad, Ala Sungduan para sa bayan.
Maraming salamat, Ala Sungduan ng P T V Cordillera.